Pag-usapan natin ang Taiwan. Dahil sa ngayon, nakatutok ang mundo, at ang sitwasyon ay lubhang kritikal. Baka narinig nyo na ang mga babala. Maaring lusubin ng China ang Taiwan sa loob ng ilang buwan, tinatawag ng mga opisyal ng US na napipintong banta ito. At sa bawat bagong military drill sa Taiwan Strait, lalong tumitindi ang tensyon, pero ito ang punto. Maaring hindi na kailanganin ng China na magpaputok ng kahit isang bala. Bakit gustong-gusto ng China ang Taiwan? Para lubos itong maunawaan, kailangan nating balikan ang nakaraan. Ang People's Republic of China ay hindi kailanman namuno sa Taiwan, ngunit mula pa noong 1949, itinuturing nila ang isla bilang isang probinsyang humiwalay. Sa konstitusyon ng China, tinatawag nilang sagradong tungkulin ang muling pagsasama, at si Pangulong Xi Jinping, hindi siya nahihiya tungkol dito. Sabi niya, "Walang sinuman ang makakaputol ng ugnayan ng ating pamilya. Ang muling pagsasama ng bansang Chino ay hindi mapipigilan." Para sa Beijing, ang Taiwan ay hindi lang isang piraso ng lupa. May kasaysayan, pambansang pagmamalaki, at estratehikong kapangyarihan na lahat ay magkakaugnay. Ang Taiwan ay nasa gitna ng mahalagang ruta ng barko, at ito ay isang pandaigdigang tech powerhouse, lalo na sa semiconductors. Kung makokontrol ng China ang Taiwan, malaking hakbang ito para sa kanilang pandaigdigang ambisyon. Pero dito nagiging interesante ang mga bagay-bagay. Ang laro ng China ay hindi lang militar. Ito ay psikolohikal. Ipinapakita ng mga bagong survey na halos kalahati ng mga Taiwanese ay naniniwala na mas mapagkakatiwalaan ang Amerika kaysa sa China, ngunit 43% ang kabaligtaran ng nararamdaman. At habang tila humihina ang impluwensya ng kanluran, umaasa ang China na ang mga ugnayang pangkultura at pinagsamang kasaysayan ang kalaunan ay mananalo sa puso at isip ng Taiwan. Umaasa ang Beijing na unti-unti, makikita ng mga Taiwanese na mas matibay ang ugnayan ng dugo kaysa sa tubig. Kaya, habang iniisip ng mundo ang isang dramatikong pagsalakay, ang China ay naglulunsad na ng mas tahimik na digmaan, isang laban para sa tiwala, katapatan at pambansang pagkakailanlan. Gumagamit din sila ng mga legal na kasangkapan, ang One China Principle at ang Anti-Secession Law, na sa madaling sabi, kung susubukan ng Taiwan na formal na humiwalay, may legal na dahilan ang China, sa kanilang sariling pananaw, para gumamit ng puwersa. Nilinaw ng China, itinuturing nila ang issue bilang panloob na usapin, walang pahintulot sa labas na pakikialam, at nagtakda sila ng ilang hindi gaanong lihim na deadline, 2027, ang ika-100 anibersaryo ng People's Liberation Army, at 2049, ang sentenaryo ng PRC. Ngunit hindi natutulog ang Taiwan dito. Ang kanilang militar ay nagsagawa lang ng pinakamahaba at pinakamakatotohanang pagsasanay kailanman na tumawag ng mas maraming reservist kaysa dati. Naghahanda sila para sa mga gray zone tactics, cyber attacks, disinformation, at economic pressure. Lahat ay idinisenyo upang maghasik ng takot bago pa man makarating ang isang sundalo sa dalampasigan.
Kaya ano ang tunay na sitwasyon? Ang mundo ay nasa isang mataas na pusta na paghaharap. Gusto ng China na bumalik ang Taiwan sa mga dahilan na higit pa sa lupa o yaman. Para sa Beijing, ito ay tungkol sa kasaysayan, pagiging lehitimo, at pambansang kapalaran. Ngunit ang tunay na labanan ay maaring hindi sa mga dalampasigan o sa himpapawid. Ito ay nasa isip ng mga tao ng Taiwan at sa mga pagpiling ginawa ng mga pinuno sa buong mundo. Kung mananalo ang China sa psikolohikal na digmaang iyon, kung magpasya ang mga tao ng Taiwan na ang kanilang kinabukasan ay nasa mainland, kung gayon ang pagkuha ay hindi na kakailanganin ng mga misil o tangke. Kailangan lang ng pasensya at maraming, maraming pressure. Kaya, habang ang mga headline ay sumisigaw tungkol sa mga pagsalakay at barkong pandigma, tandaan minsan, ang pinakamapanganib na labanan ay nangyayari nang walang kahit isang bala na ipinaputok. Kung nakatulong sa inyo ang paliwanag na ito, mag-subscribe para sa higit pang mga kwento tulad nito at ipaalam ang inyong mga saloobin sa ibaba. Salamat sa panood. Habang lalong humihigpit ang hawak ng China, hindi lang nanonood ang Taiwan. Naghahanda ang isla para sa bawat posibleng senaryo, militar, cyber, at psychological. Nitong mga nakaraang buwan, pinalakas ng hukbong sandatahan ng Taiwan ang kanilang pinakamalaking live-fire drills, ginagaya ang pagdaong sa dalampasigan, depensa sa syudad, at mabilis na pagpapakilos. Libu-libong reservista ang tinatawag, sinasanay, at isinasama sa regular na puwersa sa paraang hindi pa nakikita noon. Malinaw ang mensahe, handa ang Taiwan na ipagtanggol ang sarili. Ngunit ang depensa ay hindi lang tungkol sa mga sundalo at tangke. Namumuhunan din ang gobyerno ng Taiwan sa civil defense, tinuturuan ang mga mamamayan kung paano tumugon sa mga air raid sirens, nag-organisa ng mga pangkat ng pagtugon sa komunidad, at nagbibigay ng mga gabay sa emergency. Ngayon, nagbibigay ng alerto ang mga app sa mga tao tungkol sa mga kampanya ng disinformation at cyber threats. Nagpapatakbo pa nga ang mga paaralan ng mga drills para sa mga estudyante, inihahanda ang susunod na henerasyon para sa bawat posibilidad. Nagbabago ang damdamin ng publiko. Ipinapakita ng mga kamakailang survey ang lumalaking pagkakaisa at katatagan sa populasyon. Mas maraming kabataan ang nagboboluntaryo para sa serbisyo militar at nagsasama-sama ang mga grupo ng komunidad para maghanda sa mga emergency. Nagsisikap din ang gobyerno na panatilihing mataas ang moral gamit ang malinaw na komunikasyon at social media upang labanan ang takot at pagkalito. Ito ay isang buong lipunan na diskarte. Bagaman alam ng mga pinuno ng Taiwan na hindi nila kayang talunin ang China sa dami ng armas, umaasa sila sa iba pa, determinasyon, kahandaan, at ang kagustuhang lumaban. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kanilang depensa at pambansang diwa, nagpapadala ang Taiwan ng mensahe, hindi lang sa Beijing, kundi sa mundo. Ano man ang dumating, handa silang manindigan. Ang kapalaran ng Taiwan ay hindi lang isyu ng isang lugar. Ito ay isang pandaigdigang usapin na may malaking epekto sa buong mundo.
Kung lumala ang tensyon sa Taiwan Strait, ang magiging epekto nito ay mararamdaman sa labas ng Asya. Una, ang epekto sa ekonomiya. Ang Taiwan ang sentro ng industriya ng semiconductor sa mundo, gumagawa ng mahigit 60% ng chips sa mundo at higit sa 90% ng pinaka-advanced na chips. Ang isang labanan dito ay maaaring magparalisa sa lahat ng bagay, mula sa mga smartphone hanggang sa mga kotse, na magdudulot ng malaking epekto sa pandaigdigang supply chain at magsisimula ng krisis sa teknolohiya sa buong mundo. Maaring bumagsak ang mga stock market, maaring tumaas ang inflation, at ang mga kumpanya sa buong mundo ay magkakagulo upang maka-adjust. Ngunit higit pa ito sa pera at mga gadget. Sa politika, ipinangako ng Estados Unidos ang suporta nito sa Taiwan na itinuturing itong pundasyon ng demokrasya sa rehiyon. Ang isang labanan ay maaring magtulak sa US sa direktang komprontasyon sa China na nagdudulot ng bagong panahon ng matinding paglalabanan ng mga kapangyarihan. Ang Japan, na malapit lang, ay tinawag ang seguridad ng Taiwan na mahalaga sa sarili nitong seguridad na nagpapataas ng pusta para sa buong Pasipiko. Ang Australia, South Korea, at maging ang mga bansa sa Europa ay mahigpit na nagmamasid, tinitimbang ang kanilang sariling mga alyansa at interes. Ang seguridad sa Indo-Pasipiko ay malalim na maapektuhan. Ang mga ruta ng barko na nagdadala ng trilyong halaga ng kalakalan ay maaring maging mga lugar ng digmaan na nagbabanta sa supply ng enerhiya at mga importasyon ng pagkain para sa maraming bansa. Ang pagpapalakas ng militar, cyber attacks, at karera sa armas ay maaring maging bagong normal. Gayunpaman, sa gitna ng mga panganib, may nakikita ang ilan na pagkakataon. Ang isang nagkakaisang pandaigdigang tugon ay maaring magpalakas ng mga alyansa, magpatibay ng internasyonal na batas, at magpadala ng malakas na mensahe tungkol sa halaga ng agresyon. Maaring mas mamuhunan ang mga bansa sa pagiging matatag, pag-iba-iba ng supply chain, at magtulak para sa mga bagong solusyon sa diplomasya. Sa huli, ang kapalaran ng Taiwan ay nakatali sa kinabukasan ng mundo. Ang mga desisyon na gagawin dito, ng mga pinuno sa Washington, Beijing, Tokyo at iba pa, ay magiging malaki ang epekto sa mga susunod na henerasyon. Ang nakataya, walang iba kundi ang balanse ng kapangyarihan, kasaganaan at kapayapaan. Ano kaya ang mangyayari sa Taiwan at China? Hindi pa natin alam ang mangyayari, pero may ilang posibleng sitwasyon na sinasabi ang mga eksperto. Bawat isa ay may sariling panganib, pagkakataon, at epekto sa mundo. Una, ang mapayapang kasalukuyang kalagayan. Sa sitwasyong ito, nananatili ang tensyon, pero iniiwasan ng magkabilang panig ang direktang paghaharap. Patuloy na umuunlad ang Taiwan bilang isang masiglang demokrasya, habang pinaninindigan ng China ang kanilang mga pag-aangkin, pero pinipili ang mapayapang pakikipag-ugnayan.
Nagiging matatag ang rehiyon, nananatiling stable ang pandaigdigang merkado at nakakahinga ng maluwag ang mundo sa ngayon. Pangalawa, mapayapang pagkakaisa. Sa pamamagitan ng negosasyon, nakakabuo ang Taiwan at China ng isang makasaysayang kasunduan. Siguro ay nakakamit ng Taiwan ang mataas na antas ng kalayaan o kaya ay may nabubuong bagong sistema. Ito ay makakapagpababa ng tensyon sa militar at makakapagbukas ng mga bagong pagkakataon sa ekonomiya. Gayunpaman, nangangamba ang ilan na baka kapalit nito ang kalayaan ng Taiwan at mahigpit na susubaybayan ng mundo kung tutuparin ang mga pangako. Pangatlo, armadong labanan. Ito ang sitwasyon na ayaw mangyari ng mundo. Ang isang labanan ng militar sa Taiwan Strait ay magbabanta sa milyon-milyong buhay, sisirain ang pandaigdigang ekonomiya, at may panganib na lumala ang tensyon sa pagitan ng mga pangunahing kapangyarihan. Malaki ang magiging pinsala sa sangkatauhan at ang Indo-Pacific ay maaring maging isang matagalang sentro ng kaguluhan. Panghuli, pandaigdigang interbensyon. Kung magkaroon ng labanan, ang mga pandaigdigang aktor tulad ng Estados Unidos, Japan, o maging ang United Nations ay maaring makialam sa pamamagitan ng diplomasya o militar. Ito ay maaring makapigil sa pananakop at makapagpilit ng negosasyon, pero may panganib din na mas maraming bansa ang madamay sa mas malaking labanan na may hindi inaasahang resulta. Bawat sitwasyon ay may malalim na epekto hindi lang sa Taiwan at China, kundi sa buong mundo. Ang kinabukasan ay huhubugin ng mga desisyon na gagawin ngayon, at ang landas na pipiliin ay magbibigay kahulugan sa susunod na kabanata sa kasaysayan ng mundo.